Ready ka na sa Boss Ironman?
Siyempre naman.
Anong preparation ginawa mo para sa Ironman?
So, nag-recon ride ako. And syempre, hinaluan ko ng pagdadasal. And proper diet. Tapos,
Teka, proper diet, kape nga tayo ng kape.
yeah, actually, yung dati talaga lamon ako eh.
Ah, ngayon.
Pero ngayon kasi, ano, mostly parang half rice lang ako. Kahit gutom na gutom ako sa gabi, hindi na ako kumakain talaga.
So, niready mo talaga yung sarili mo.
Oh, just to maintain my fitness ngayong darating na Boss Ironman.
Parang di ka naniniwala, Idol.
Hindi, naniniwala ako kasi pumayat nga siya eh. Niready mo yung sarili mo. Ready na ba yung motor na gagamitin mo?
Actually, yung motor, pina PMS natin siya. And maraming salamat nga pala kay Boss Jack, kay Boss Hammerman sa pagpapairam sa akin kasi pangarap natin maging top nasa spaceship.
Wag sa spaceship.
Ah, naka-spaceship pala.
Wag, naka-spaceship lang.
Naka-spaceship.
Okay na tayo sa preparasyon mo. Ano ang inspirasyon mo para matapos mo tong Boss Ironman Luzon?
Inspiration ko dito, ayan, sila Boss M. Isa yan sa inspiration ko sa laban na to.
Thank you, Jason.
At syempre kayong mga babae. Yan.
Marami-rami kami, no?
Madami kayo. Hindi pa kasama yung tagagapo. Ay, sorry, sorry, sorry. Na-carried away lang ako.
Okay lang yung kung di ka ba naman ma-inspire sa napakadami mong babae, ewan ko na lang talaga.
Hindi, syempre, inspiration ko kayo, ang buong team. And syempre kasi, kaya naging inspiration ko kayo dahil kayo yung sasalubong sa amin pagdating namin.
Yun na, okay ka na sa inspiration mo.
That was our expected, yeah.
Dagdagan natin inspiration mo. Halika, dali.
Dadagdagan daw.
Halika, halika.
Dadagdagan ng babae, halika.
Halika, bilis.
Babae?
Dadagdagan ko yung babae mo.
Ina, ang tagal. Asa na?
Bilis, halika.
Dali.
Dadagdagan ko yung babae mo.
Asan?
Ano ka ba? Alam ko namang masaya ka pagka marami kang babae. Yung enjoy, enjoy lang, chill, chill lang.
Oo.
Halika.
Asan?
Dadagdagan natin yun. Halika dyan.
Bibigyan ka namin ng babae. Lalo na kapag ano.
Napakalaking babae.
Putang ina, katakot yan ah.
Oo. Nakasama mo na kahit nasaan ka.
Babae?
Oo.
Baka aso yan ah.
Kahit saan kang pumunta.
Baka aso yan, mabigat yan sa ano.
Baka aso daw.
Sama mo to.
Pikit ka muna.
Pikit ka muna.
Di ako titingin ah.
Kanina pa siya nagtatago dito eh.
Huwag ka tumingin ah.
Oo.
Pikit ka muna, pikit.
Ah, pikit ba? Pikit.
Bawal mo ano. Ready ka na?
Gulat na ba ako?
Sige, dilat ka na.
Wow, ang dilim! Ah, wala pa ba?
Wala pa.
Oh.
Oh.
Babae.
Parang na-disappoint siya sa yung babae.
Ay!
<laughs> Isama mo yung mga follower natin sa inspirasyon mo dahil sila ang nagbigay niyan para sa'yo.
Ay, ah! Ang tagal na nung kuha na to.
Mm-mm.
Oo, shout out mo sila.
Last year yan, na-recon ng ano.
Last year pa to, nag-recon tayo ng Boss Ironman.
Ah, okay. Naalala ko na.
Diba? Nung nag-Boss Ironman tayo, tayo din yung magkasama mag-recon. So ngayon, gawin mo tong inspirasyon kasama ng mga followers natin. Kasi sa kanila galing yan eh.
Wow.
Hindi akin galing yan. Tingnan mo, mag-e-effort ako sa'yo.
Ala! Galing sa